Maraming pangarap si Papa para sa amin. Anong edad ng bunso namin babae, anong edad din siya nag-abroad. Almost 26 years. Si Papa nagsusumikap sa Saudi para makapag-ipon, makapunta ng sariling bahay nila para matulungan yung mga apo niya. Yung lalo pag may trabaho, totoong trabaho. Minsan hindi na nag-day off eh. Pag mag-day off man siya, maglalaba, magluluto. Yung ano niya, pinakapahinga. Naging black sheep ako sa pamilya ko. Talagang sakit sa ulo. Nagkakating sa klase, nung high school. Tapos sumali sa frat. Nung graduate nga, binigyan ng tuition fee ni Papa eh, nung college eh. Hindi ko binayad eh. Ako nahiya sa Papa ko talaga. Kaya ngayon sa Makati, nagkatrabaho ko sa City Hall. At paano, nabibigay, tutulungan kami ni Mama habang wala si Papa. Mahal na mahal ko si Papa dahil malaki sakripisyo yung ginawa sa amin. Nasa abroad siya. Narinig ko sa kanya yun. Andito lang ako, anak. Hindi ako makaano sa'yo. Mawala. Ayaw kong mawala sa kahit isa sa anak ko. Iniisip niya kami. Yung mga anak niya at mga apo.
Delivery from Michael Toremana. This is for you. Please sign here.
Here?
Yeah. Shukran.
Okay. Oh, yeah. For Papa, who sent me this? I don't know what is the... Oh, <laughs> oh my God, it's me. <laughs> Oh, my wife. <laughs> All my grandchildren.
Gusto ko sana eh, sa kanya, ako naman magbibigay sa kanya ng regalo.
Whew. Oh, so this is it.
Hello pa, surprise po namin sa inyo to. Merry Christmas po and Happy New Year. Ingat po kayo dyan. And God bless you po.
Yeah.
I love you so much.
Love you too, Christian. <laughs> Merry Christmas. Lagi mong tandaan, mahal na mahal kita. May.
Hello?
Hello?
Hello pa, kamusta?
Oy, <laughs> Natanggap ko na, natanggap ko.
Natanggap niyo yung gift namin?
<laughs> Pinanood ko. Naiyak nga ako. <laughs>
Papa, nasa abroad pa rin. Nagsusumikap. Para sa amin. Hindi naman habang buhay doon si Papa eh. Tumatanda rin eh. Hindi naman kalabaw yan eh. Yung pangarap ko, mag-stay na lang si Papa dito. Maging mabigyan ginhawa. Mapalitan namin yung binibigay sa amin. Lalo sa mga apo.
Ay, ano, makakaraos din tayo pag nakaluwag-luwag na. Ay, sa next December siguro, nandiyan ako.
Merry Christmas po, Pa. I love you po.
Love you too. Merry Christmas din.
Buo ang Pasko ng pamilyang Pilipino, nasaan ka man sa mundo.